Ayon sa S S S, meron ka ng one hundred twenty months na hulog or contribution sa kanila. Eligible ka na for the lifetime monthly retirement pension dating mo ng retirement age, sixty years old for the voluntary and sixty-five years old for the mandatory retirement. Pero ang tanong, pwede mo na bang ihinto ang iyong contribution or ang pagbabayad ng iyong S S S contribution once na umabot ka na sa one hundred twenty months na hulog? At ano nga ba ang magiging epekto nito sa'yo as S S S member pag ginawa mo ito? Yan ang mga tanong na ating sasagutin sa video ito. And this is Biyahe ni Keen, your go-to H R vlogger. Tara, pag-usapan natin. So sa video ito, dito natin sasagutin ang lahat ng mga tanong na pinost nyo sa aking channel. Yan lahat. So basically, lahat ng yan ay nagtatanong kung pwede na bang itigil nila kanilang paghuhulog sa S S S yung naabot na nila yung minimum requirements na one hundred twenty months na hulog o contribution. Bago natin sagutin yung tanong, ano nga ba muna ang magiging epekto ng pag-stop ng hulog sa S S S kung sakasakaling naabot mo na yung minimum requirements na one hundred twenty na contributions? Sa unang epekto, tumigil ka sa paghuhulog sa S S S after ng iyong one hundred twenty months na hulog, ay magiging inactive ang iyong S S S number. Ibig sabihin, since hindi ka na naghuhulog, ay considered ka na as an inactive member. Pangalawa, bilang isang inactive member, ay hindi ka makakapag-avail ng mga benepisyo gaya na lamang ng mga sumusunod. Ng benepisyo, ang iyong S S S Sickness Benefit. Alam mo ba, bilang isang miyembro ng S S S, ay maaari kang mag-avail ng up to one hundred twenty days na sickness benefit kay S S S. At hindi kailangan na na-hospital ka para ma-avail ito. Dahil long as hindi ka nakapasok or hindi ka nakapagtrabaho, at least four days, maaari ka nang mag-file the S S S Sickness Benefit Claim. Long as meron kang mga supporting documents gaya na lamang ng medical certificate. And guys, hindi mo siya ma-avail kasi isa sa mga requirements para makapag-avail ng S S S, uh, sickness benefit ay dapat meron kang at least three months contribution prior doon sa semester of sickness mo. Sayang yun. Imagine, one hundred twenty days maximum per year. Pwede mo ma-avail S S S sickness benefit. Dalawang benepisyo na hindi mo ma-avail kung sakasakaling tumigil ka sa paghulog sa S S S, ikaw ay isang female S S S member, ay yung iyong S S S maternity benefit. Yun, mas malaki na number of days na pwedeng i-approve ni S S S to one hundred five Days pwede nilang ibigay. Isipin mo yun, one hundred five days maternity claim ang pwede mong ma-avail. Ngayon, unlimited na siya. So regardless kung ilan na yung anak mo or nakailang anak ka na, ay pwede ka mag-claim na S S S maternity benefit. So sayang yun, hindi mo yun ma-avail just in case tumigil ka sa paghulog kay S S S. Doon naman, kung sakasakaling meron kang gustong gastusin at wala kang pera, hindi ka rin makakapag-avail ng S S S salary loan. Tapos kung merong baha or state of calamity ang inyong lugar, hindi ka rin makakapag-avail ng S S S Calamity Loan dahil nga sa ikaw ay isang inactive member. Finally, tumigil ka sa paghuhulog once na umabot ka na sa one hundred twenty months contribution. Tandaan guys na sinabi dito na minimum ang one hundred twenty. Sabihin, yun yung pinakamababa na requirements na contribution para makapag-avail ng monthly pension kay S S S. Sabihin, gusto nyo ba na nasa mababa lang? Is konti lang ang iyong credited years and number of contribution. Ibig sabihin ay, ay magiging mababa din iyong magiging monthly pension. Dahil nga, one hundred twenty months na contribution ay yun yung pinaka-minimum o pinakamababang hulog. Para mas maintindihan natin po yung computation ng ating S S S pension na mula mismo kay S S S. Tara, panoorin natin.
Di ba naku-curious, paano ba nagko-compute si S S S ng pension? Okay, so ano ba yung mga nakakaapekto sa pension ng isang miyembro? So the amount of retirement benefit will depend on the following three factors. Okay, so may tatlong factor na nakakaapekto sa pension ng isang retiree. Una, yung ating average monthly salary credit. Okay, dami at laki ng hulog ng isang miyembro. So again, nire-represent yan ng average monthly salary credit. Okay, gaano karami, gaano kalaki yung hinuhulog ninyo. Pangalawa, yung credited years of service. Nire-represent naman ito yung tagal ng paghuhulog kay S S S. Gaano ka na ba katagal na naghuhulog kay S S S? Again, nire-represent yan ng credited years of service. At pangatlo, okay, yung number of dependent child or children, if any. Okay? So kanina natutunan natin, di po ba, sa dependent's pension. So magkano ba ang dependent's pension? Again, it's ten percent of the basic monthly pension or two hundred fifty, whichever is higher, and that is applicable up to five minor children starting from the youngest without substitution. So definitely nakakaapekto siya sa pension ng isang pensioner. So just imagine kung ang pension ng isang retiree is nasa halagang sabihin na lang natin fifteen thousand pesos. Okay? So tapos meron siyang limang anak na below twenty-one years old. Okay? So just imagine, bawat bata Meron silang dependents pension na nagkakahalaga ng one thousand five hundred. So i-multiply mo yun by five. So that's seven thousand five hundred. Di po ba? So imagine from fifteen thousand, idagdag mo yung seven thousand five hundred na dependents pension. Okay? So magkano na magiging pension ng ating retiree? So from fifteen to twenty-two thousand five hundred plus yung additional pa natin na one thousand. Okay? So again, yan yung tatlong factor na nakaka-apekto sa pension ng isang retiree. So pagdating naman po sa pension, uh, formula sa pag-compute ng pension, so may tatlo po tayong sinusunod dyan na formula. So the highest amount derived from using, uh, the three formulas, yun po yung magiging pension ng retiree. Okay? So yung first formula natin, yung three hundred plus twenty percent times A M S C plus two percent times A M S C times C Y S minus ten. So dito sa first formula, ginagamit natin dito yung average monthly salary credit. So yan po yung A M S C at yung credited years of service o C Y S. Okay. Yung second formula naman, forty percent times your average monthly salary credit. At yung third formula naman, minimum pension. Actually, yung pangatlo, hindi nga siya formula kasi fixed na siya eh. So, ang tinitignan na lang po natin dito ay yung credited years of service. Ilan po ba yung na-earn ninyo na credited years of service? So, doon po nakabase kung magkano po yung pinakamababang pension na pwede ninyong matanggap. So, kung yung miyembro po ay mayroong kulang, okay, mas mababa sa ten C Y S or credited years of service, ang pinakamababang pension po dyan ay nasa one thousand. Kung yan po ay nasa ten C Y S, one thousand two hundred. At kung umabot po yan ng twenty C Y S and above, ang pinakamababang pension po ay nasa two thousand four hundred. And effective January twenty seventeen, meron po tayong additional benefit na one thousand pesos. Okay. Ayan. So how to determine? So isa-isahin muna po natin na kanina, sabi natin ano ba yung mga factor na nakaka-apekto? Average monthly salary credit, credited years of service, at saka independent child of children. So napag-usapan na natin yung dependent pension. Ngayon, yung dalawang factor na lang, the average monthly salary credit at saka yung credited years of service. Paano ba kinukuha yung average monthly salary credit? May dalawang formula tayo dyan na ginagamit. Una, the sum of the last sixty monthly salary credit prior to the semester of contingency. Kukunin natin muna, i-exclude natin yung semester of contingency. So halimbawa, yung date of retirement is this month, October twenty twenty-four. So yung semester of contingency po niyan will be from July to December twenty twenty-four. Ibig sabihin, starting June twenty twenty-four Paatras, okay, kukunin natin yung last sixty posted monthly salary credit. Ito-total natin yan and then i-divide din natin by sixty para makuha natin yung average. Yung second formula naman, the sum of all monthly salary credit prior to the semester of contingency and divide it by the number of contributions paid in the same. Again, halimbawa, ang date of retirement ay October twenty twenty-four. Ang semester of contingency niya will be from July to December. Ibig sabihin, bibilangin natin, nakailang hulog siya hanggang June twenty twenty-four. Okay? So kung halimbawa yung miyembro meron siyang two hundred contribution from, from his first contribution up to June twenty twenty-four, nakabuo siya, meron siyang naipon na nasa two hundred contribution. I-total po natin yung two hundred monthly salary credit na yun and then i-divide din natin by two hundred. Okay? So kung alin po yung mataas sa dalawa, okay? Yung mataas na value na makukuha natin, yun po yung gagamitin natin na average monthly salary credit. Okay? Then, yung credited years of service naman. For the credited years of service, tatlo yan. So, meron tayong Formula A, Formula B, and Formula C. Okay. So, yung tinutotal lang po natin. Okay? So, yung A, B, and C. So, ito po yung nakikita niyo ngayon sa inyong screen. Uh, yung Formula A plus B plus C, ginagamit natin yan, tinototal natin yan kung yung miyembro ay, ay kung yung isang tao ay naging miyembro na ng S S S prior to nineteen eighty-five. Samantala naman, Formula B and C lang ang tinototal natin kung yung kanyang membership ay nag-umpisa after January of nineteen eighty-five. Okay. So paano ba natin kinukuha yung C Y S para sa A, B, and C? Yung Formula A is the number of calendar years from the date of coverage up to nineteen eighty-four. Okay? So ito yung tinatawag natin na bonus C Y S. Kasi ang tinitignan na lang natin dito is yung calendar year of coverage. Okay? So kailan ba kayo naging miyembro ng S S S? Kung kayo ay naging miyembro prior to nineteen eighty-five. So halimbawa yung, um, halimbawa na lang, for example, si Juan de la Cruz, okay, naging miyembro siya. Sabihin na lang natin January nineteen seventy. So anong gagawin lang natin? From nineteen seventy to nineteen eighty-four, so that's fifteen years. So that's fifteen C Y S. So hindi na natin titignan may hulog ba yan. Okay? So ang importante, yung calendar year of coverage na nineteen seventy. So from nineteen seventy to nineteen eighty-four, so that's fifteen years. So that's also equivalent to fifteen C Y S. Okay. Yung Formula B naman, from year nineteen eighty-five to two thousand one, kinakailangan na yung miyembro meron siyang hindi bababa sa six months contribution for each year to earn one C Y S. Okay? By the way, yung nineteen eighty-five to two thousand one, that is seventeen years. So, if walang naging gap in service yung miyembro, or sabihin na lang natin, meron siyang hindi bababa sa six contribution each year starting nineteen eighty-five to two thousand one. So, pwede rin niyang makuha yung maximum C Y S for Formula B na seventeen C Y S. Okay? And then, for Formula C naman, from January two thousand two up to the calendar year containing the semester prior to the contingency, tapos ito-total natin yan and then i-divide natin by twelve. Halimbawa, sabihin na lang natin yung miyembro, uh, again, ang date of retirement niya ay October twenty twenty-four. Okay, so uh, ang kanyang semester of contingency, so dahil yun ay exclude natin, di ba? So exclude natin yung July to December twenty twenty-four. Ipagpalagay na lang natin na yung miyembro nakaipon siya ng one hundred thirty-two contribution, okay, from January two thousand two up to June twenty twenty-four. So one hundred thirty-two months. So ang gagawin natin, i-divide lang natin yun by twelve. So ibig sabihin, meron siyang na-earn na nasa eleven C Y S. Okay? So ito-total lang natin, bibilangin lang natin nakailang hulog ka starting January two thousand two up to the month prior to the semester of retirement, and then i-divide mo siya by twelve. So pag nakuha na ninyo yung C Y S for Formula A, B, and C, ito-total natin yan at yun po yung magiging total credited years of service ninyo. Okay? So once na makuha na ninyo yung, um, C Y S at ganun din kanina yung ating average monthly salary credit, babalik tayo dito sa formula natin. Yun po yung i-apply natin dito sa ating tatlong formula. So kung alin ang mataas sa tatlo, yun po yung magiging pension ng ating retiree.
So ngayong napanood nyo na kung paano i-compute ni S S S ang inyong retirement claim, isipan nyo pa bang itigil ang pag-contribute kung kayo ay umabot na sa minimum requirements na one hundred twenty months?